Hi guys! Welcome back to my channel. So hindi naman paawat ang ating babaeng walang pahinga, si Jema Galanza. Player of the game na naman siya sa semifinal. First game ng Chery Tiggo versus Creamline. So back to back na player of the game nung nakaraan sa last nilang laro ay player of the game din itong si Maring Jema. Iba talaga ating Maring Jema, ballerina, may pa-slide-slide pa yan. At ito na nga, naungkat na naman ang nangyari ng birthday niya. Nakarinig tayo sa live ni Ivy Lacsina na hindi porket birthday yan ang pinili. So yan na ngayon ang kasabihan ng mga fans ng iba na ayan na, birthday uli ni Jema, kaya player of the game siya. Pero deserve na deserve to ni Maring Jema Galanza. Makikita naman natin sa stat kung gaano kagaling itong si Maring Jema. Kaso nga, parang insulto na na birthday ngayon ni Maring Jema, player of the game siya uli. So ito, abangan na naman natin ang next game nila ng Chery Tiggo at sana maka-final sila at makalaban nila ang Choco Mucho. Sana manalo din ang Choco Mucho versus Cignal. So yan ang po guys ang ating update. Hanggang sa muli. Bye-bye! Also remember, huwag magpaka-stress.